Tuloy-tuloy ang pag-agapay ng mga local government units sa mga residente sa Metro Manila na nasalanta ng matinding pagbaha dulot po ng Bagyong Carina at Habagat. Si Bernard Ferrer sa report.
Hot meal agad ang ipinamahagi ng mobile kitchen ng lokal na pamahalaan ng Taguig sa mga lumikas na residente. Naglaan din ng breastfeeding station para sa mga sanggol at medical station para sa basic medical treatment and services ng mga residente. Mayroon ding child-friendly space para sa mga inilikas na mga bata at nagsagawa ng family assessment para alamin ang mga pangangailangan ng mga residente. Sa Parañaque, humupa na ang baha sa mga barangay ng District one at District two ng lungsod na lumubog. Sa Las Piñas, binisita ng ilang lokal na opisyal ang evacuation site sa ilang barangay at nagbigay ng makakain at medical assistance sa mga evacuee. Ipinagpaliban din nila ang nakatakda sanang Water Lily Festival para sa kaligtasan ng mga dadalo sa aktibidad. Sa Muntinlupa, operational ang lahat ng health center sa lungsod para sa libreng konsultasyon, gamot at bakuna ng mga residente. Nagsagawa ng medical mission ang lokal na pamahalaan sa iba't ibang lugar sa Caloocan para sa libreng konsultasyon at gamot tulad ng bitamina para sa mga residenteng naapektuhan ng bagyo. Walang patid ang rescue operation sa mga residenteng kailangang ilikas sa Malabon, may libreng sakay din. Sa Navotas, passable na sa lahat ng sasakyan ang mga kalsada sa lungsod. Nilinis na rin ang mga basura sa daan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.